Hello guys, good morning. At nandito tayo ngayon sa tabing dagat ng Barangay Guimbonan at tayo ay nakatambay lang dito at talagang napakaganda ng panahon guys. Yan, ipapakita ko sa inyo guys. Oh. Yan guys, oh. Nako, napakaganda ng tubig ng Barangay Guimbonan ngayon. Tabing dagat yan. Oh. Kita nyo guys. Oh. Yan. At ito pa guys, ang isang maganda yan. Yan ang pagoda ng Barangay Guimbonan. Bakit akaunti ang bangka? Pagoda. Yan. Yan. Shout out sa mga nagapagoda at napakaganda lang. Binigyan sila ng pagkakataon na maging kalma ang dagat para walang aberya. Yan guys. At sana pagpalain po itong Barangay Guimbonan sa kanilang mga ginagawa na ito na bigyan sila ng maraming biyaya, lalo-lalo na po dito sa amin sa karagatan ito na napakalawak po niyan hanggang guys. Yan, hindi lang makita ang Marinduque at Sibale. Yan, parte ng tablas na yan, hindi lang makita. Pero napakaganda po ng dagat dito guys. Yan. Hindi lang tayo nakasama sa pagoda. Yan guys, makikita mo naman oh. Ito ang aming Barangay Guimbonan, tabing dagat. Napakaganda ng panahon guys. At ang mga tao dito guys ay kanya-kanyang taguan. Gawa ng mainit. Hanap-hanap ng kanilang mga masisilungan. Yan, shout out kay Boss Mulo. Boss Mulo, bye. Hi, good morning. Hi, White, good morning. Oh, yan, shout out sa ating mga tao dito. Talagang napakaganda ng aming tabing dagat dito.
Kinakalis ko sa inyong pura.
Ito lang guys ang problema dito. Sira na ng bagyo. Nasira na ng bagyo. Eh, ngayon ay may parte na naman maraming bagyo. Sira-sira pa rin. Yan guys. Yan guys, at update update lang tayo sa mga mangyayari ngayong araw na to. At habang tayo ay nakatambay lang dito sa tabing dagat. Yan, shout out nga po pala kay boss, kay Idol Japper Sniper ng Bukana. Yan. Yan guys, oh. May nagre-repair dito ng bangka kasi nabangga daw ito pala. Anong nangyari sa bangka nyo kahapon? Sino bumangga dyan? Sino bumangga?
Sino baga?
Tayo hindi makita.
Hindi nakilala ko sino bumangga sa bangka niya?
Bulungan.
Ah. Eh dapat yan ay dadala sa munisipyo kasi yan ay may insurance eh. May insurance yan ng mga bangka. Dapat videohan, yan, picturean nyo at saka videohan. Ipakita nyo sa kwan.
Putok siya, no?
Ay, oh, bibi kayo naman. Ay guys, oh, bali ang mga tarik oh. Kaya hindi mala ang binalikan nung nakabangga. Yan guys, at dito man tayo ha. Update update lang tayo. Shout out nga po pala kay Pati. Yan po si Pati. Dito sa amin sa Barangay Guimbunan. Ang aming tabing dagat. Napakakalma. Napakakalma. Yan. At tumabi si Kwan, si Saddam. Tingnan natin kung anong huli. Pati nga ako ng huli ni Saddam. Ayan guys. Oh.
Si vlogger po may
<clears throat> At may huli si Kwan, Jerwin. At yan. Yan si Saddam. Ah. Di ka nagpunta?
Eh, may saging lang ako.
Ah. Kita niyo naman guys, oh, napakalinis. Ito ang aming Guimbunan Beach Resort. Yan. May tatabing isang bangka. Yan. Si Jerwin Fishing TV yan. Yan guys, shout out kay Jerwin Fishing TV. Yan. Yan oh guys, oh. Ang mga magbubuhat ng bangka. Mga magbuburaot. Kita niyo guys, oh. May YouTube kumpa yan. Sign. So guys, ang huli ni Jerwin Fishing TV, iniihaw na ni 4 Ace TV. Yan. Yan guys, talagang napaka blessing talaga ni Jerwin Fishing TV. Naka 5 kilo ngayon. Yan.